What's up guys? Sana namang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw nga guys ay isang pangnegosyo recipe na naman ang isi-share natin. At ito ay mabenta sa mga customer. Yan, bali ang pangunahing sangkap natin dito ay yung ating saging na saba. Ang gagawin natin dito guys, bali babalatan lang muna natin siya. Ayan, itong recipe natin guys, sa maliit na halaga, pwede tayong mag-umpisa sa ating munting negosyo, pero malaki ang kita. Okay? Ayan, magbalat lang tayo sa ating saging. Yan, bago tayo magpatuloy guys, pa-subscribe po yung ating channel. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong i-upload pa nating mga video. Alright? Pagkatapos nating mabalatan guys, bali dudurugin lang natin ito gamit nung ating tinidor. Ayan, ganyan lang yung gagawin natin guys. Tiyaga lang sa pagdurog guys kasi medyo matigas yung ating saging. So kailangan natin ng tiyaga. Ayan, ito na nga, nadurog na yung ating saging guys. Ang sunod nating gagawin ay maglalagay ako dito ng 1 pack na Bear Brand. Yung maliit na pack lang, yung sachet. Tapos maglalagay tayo dito guys ng 2 cup na harina. Tapos maglalagay ako dito ng food color, konti lang guys. Tapos 1 cup na brown sugar. Tapos isang pirasong itlog. Yan, haluin lang natin ito guys hanggang makuha natin yung gusto nating texture sa ating harina. Alright? Yan, ganyan lang, haluin lang natin. Bali, kinamay ko na guys para mas mabilis sa ating paghalo. Bali, medyo basa siya guys. Bali, nag-add pa ako dito ng 1/2 cup na harina. Ayan, haluin lang natin. Pagka ganito na yung texture guys, okay na ito. Ayan, ang sunod natin gagawin ngayon guys ay magbibilog tayo. Bali, maglalagay ako ng kaunting mantika sa ating gloves para hindi didikit yung ating harina sa ating kamay. Yan, gamit ng ating kutsara. Yan po yung ginamit kong panukat para pare-parehas yung ating pagbilog. Yan, bali pa-flat natin ito guys ng ganito lang. At bali ito na yung nagawa natin. Medyo marami-rami.
Ayan, ang susunod natin gawin guys ay ipapaguling natin sa ating sesame seed. Ayan, tingnan nyo guys, oh, ganda ng itsura. Ayan, palilalagay na natin sa ating pinggan. At ready na tayo sa ating pagpiprito. Okay, bali painit lang natin yung ating kawali guys. Maglagay tayo ng mantika. Tapos ipiprito natin ito guys hanggang mag golden brown siya. Ayan. Maganda ito guys, pambenta. Ayan, alam kong patok na patok itong gagawing pangnegosyo dahil talagang nakakabusog ito guys. Yan, makakain ka lang ng dalawang piraso nito guys, talagang busog na busog ka na. Okay, bali binaliktad lang natin kanina guys at ito na nga luto na. So, hanguin na natin. Ayan, talagang napakaganda ng pagkaprito guys. Okay, at ito na guys yung ating pangnegosyo recipe ngayong araw. Subukan nyo ito guys na gawin at ibenta, talagang sa mababang puhunan pero malaki ang kita. Okay? Thank you so much guys at mapagpalang araw sa inyo lahat.